Hi guys! Magandang Saturday afternoon here in the Bulacan at mega shoutout po dyan sa Mesicula Family sa Barangay Lagrana, Carlota City, Negros Occidental guys. Topic for today ay mga masasama ang ugali. Bakit ba guys tayo ay masama ang ugali? Bakit ba ang hilig natin mamintas? Ang hilig natin pag-usapan ang kapwa natin? Bakit kaya ganun tayo guys? Ang hilig natin tingnan ang mali ng iba, pero yung mali natin hindi natin nakikita. Lalo na siguro kung yung sa mga kasama natin sa opisina, sa bahay man yan, o nasa isang sekta ka, o nasa simbahan ka, o kahit saan ka, ano man religion mo guys. Bakit ba hindi nawawala sa atin yung pag-usapan ang kapwa natin? Lagi natin sila nakikita at sila ang nagiging topic natin. Bakit ba ang sarili natin hindi natin titingnan kung maganda itong ehemplo? Alam mo guys, kung ano man daw ang ginagawa mo sa mata ng Diyos at sa mata ng tao, babalik sa'yo. Hindi ka aasenso. Lagi magulo ang buhay mo. Lagi kang kinakapos. Kasi ang sarili mo, mali ang ginagawa. Kaya guys, be true tayo. Ano man yung nakikita natin sa tao, try natin siya kausapin at huwag po tayong mamintas. Huwag tayo mamintas ang kapwa natin. At marunong tayo magpakumbaba at marunong tayo magpakatotoo sa sarili natin. Huwag tayo yung puro chismis. Huwag tayo yung nakikita mo yung taong yon, na tingin mo, bakit ganun siya? Hindi maganda yung ginagawa niya. Ba't kailangan sabihin niyo yon sa kapwa mo at yun sila, at yun ang pag-uusapan niyo? Ba't hindi niyo tawagin yung taong yon kung may mali mang ginagawa yon? Bakit kaya ganun tayo guys, ano? Hindi likas na po talaga sa ating mga Pilipino yung inggit, masama ang ugali, yung lagi nakikita ang puwing ng iba, pero ang puwing sa sarili hindi nakikita. Ako guys, siguro hindi ako perpektong tao. Pero sa puso ko, nandyan ang Diyos. At takot po ako mamintas ng kapwa ko. Takot po akong magkasala. Takot po akong makagawa ako ng mali na makikita ako ng kapwa ko. Ayaw kong mapupuna nila ako. Pero sana kung mapupuna nyo naman ako, kausapin nyo ako ng personal. Huwag nyo akong pagchismisan. Mas maganda yung magpakatotoo kayo sa akin. Kasi ako totoo akong tao, hindi man po ako perpekto. Pero totoo po akong tao. Takot ako sa Diyos. Takot ako sa karma. At takot akong lahat na nakikita ko ay mali sa mata niya. Alam ko tao lang po ako. Dahil darating ang time na ang Panginoon, papaluin tayo.
Baka mas nakakatakot yun pag pinalo tayo ng Diyos sa mga ginagawa natin, guys. Kaya guys, be true at uh, lagi tayong mag-ingat at thank you, thank you, thank you so much, guys.